Kada patak ng oras sa maghapon ay pahigpit ng pahigpit ang kapit ng pamilya Negro sa pag-asang matatagpuan ng kanilang mga nawawalang kaanak matapos tangayin ng landslide ang kanilang buong bahay dito sa Antipolo.
Biglang may malakas na ano, yung parang ulan po. Parang nagba-vibrate na yung ano. Pagtapos po nun, bumangon na po ako. Magluluto na sana. Pagtingin ko po ron sa bahay namin dun banda sa taas ng sapa, wala na po. Tapos bigla pong dumating si Utol, nagtanong sa akin, asa na daw po yung bahay. Sabi ko, pagbangon ko wala na dyan. Sabi niya, bumili lang ako kuya ng kape. Pagbalik ko, wala na yung bahay.
Hindi ko wala pa po. Hindi ko po alam paano magsisimula. Kasi lima po yung nawawala sa amin. Mahirap. Mag-uwi ako, hindi ko na alam. Ang saya-saya namin. Hindi ko alam.
Habang ang dalawang iba pa ay mga binatilyong magkapatid na natagpuang magkayakap sa ilalim ng lupa at mga tipak ng bato mula sa nagiba nilang bahay.
Itong dalawa lagi kong kasama sa hirap at ginhawa, kami dalawa, kaming tatlong mag-inang magkakasama. Pag walang wala ako, mga anak ko dumidiskarte, pero hindi po yan gumagawa ng masama. Sobrang bait po ng mga anak ko na yung dalawa na yan. Kaya masakit sa akin na nawala yung dalawa kong anak. Kasi malalahanin po yung mga anak ko na yan sa akin eh. Sobra.
Sa tagal po namin dyan, ngayon lang po nangyari yun, sir. Eh. Ano na po kami dyan eh. Ibase na lang po sa edad ni ate, 26 years na po kami dyan. Ngayon lang po nangyari.
Paano nangyari yun? Na dati naman ang daming malalakas na bagyo na dumating. Hindi naman po kami nagkakaganon.
Ngayon lang po talaga. Kaya laking bangungot ng ngayon nitong Enteng na ang bagyo. Akala ko po, napapanood ko sa TV, sa totoong buhay din meron.
Climate change is happening now and to all of us. Every week brings a new example of climate-related devastation. No country or community is immune.
And as is always the case, the poor and vulnerable are the first to suffer and the worst hit.
Sa atin, pag sinabing climate change, gutom, dilubyo, merong namamatay, at saka talagang grabe, no? Yung kinabukasan mismo yung naapektuhan natin.
Isang linggo po kaming walang kuryente, hindi po na-adjust po yung pasok namin sa school. Po, ngayong Bagyong Enteng, wala pa po kaming pasok simula nung Monday po. Nung nakaraang taon po, yung Ulysses nga po, napakahirap po nung kasi ayun po yung mas malalang bagyo pong naranasan ko. Doon po lumabas lahat ng trauma ko sa bagyo.
Anong taon na ba yun? 2024 na. Ganyan palagi. Bakit nga ba? Iyan ang malaking tanong sa amin eh. At palubha ng palubha, di ba?
Ang usapin kasi ng climate change ay usapin niya ng climate justice. Kaya tayo, isinusulong talaga natin, sinusuportahan natin na maipasa ang batas na ito, itong tinatawag natin Klima Bill, dahil ito yung paraan para makakuha ng kabayaran sa loss and damage na naging dulot ng climate crisis, itong mga kasamahan natin, mga community natin na nakaranas ng impact ng climate change. Gusto rin natin kasing mabago yung sistema, yung business as usual, na alam naman nila na it's polluting, it's exacerbating the climate change, pero patuloy pa rin nilang ginagawa dahil walang mekanismo dito sa ating bansa.
I'm a very timid person. <laughs> It takes a lot for me to stick my neck out, but I will take the lead. I will do what I can. I will bring to the table what I know to carry our cause forward. I think courage is about braving, allowing yourself to be vulnerable, braving the tides, just because you see the big picture and you understand that you have a role to play in keeping the conversation going. So that's what I'm trying to do through the Klima Bill.
This will demonstrate, this will show that Filipino people are behind the call for climate justice and for holding carbon majors, for holding these polluters accountable, and for demanding responsibility from the government, which is very important.
As someone who live in one of the most vulnerable communities here in the country, we will ask for or call for climate justice kasi kami yung naaapektuhan, kami yung nakakaranas first-hand experience with the injustices that is caused by climate change.
Courage for Climate na kampanya na ginagawa natin, this is something na we envision to inspire people na magkaroon tayo ng lakas ng loob. Hindi natin kayang magsampa lahat ng kaso, pero pag pumirma tayo sa isang petisyon para suportahan natin yung mga nagsasampa ng kaso o yung mga nag-i-sponsor ng mga batas para magkaroon tayo ng mas maayos na batas, ay isang napakalaking bagay na yon. Collectively, kapag ka lahat tayo ay pumirma, for example, or tumulong sa advokasya na ito, ay isang malaking bagay yon para sa climate change, no? Para mas maiwasan natin yung mas matindi pang krisis na daranasin natin.
Papatatag na lang sa akin, sir, yung ano ko po, yung mga anak ko po, tatlo, maliliit pa po. Hindi po pwede na bibigay din ako.
Total, kahit naman naka-move on ako, lagi sila nasa puso ko.
I support
The courage.
I support the Courage for Climate campaign.
I support the Courage for Climate campaign.